Pinakamaliit na unit ng pamahalaang lokal sa Pilipinas, ang barangay. Ngunit hindi ito naging hadlang sa ilang mga barangay ng bayan ng Baliwag upang makapaghatid ng mga all-in-one na proyekto sa kanilang mga kabarangay. Ating tunghayan ang Barangay Santo Niño, Tila Payong, Barangka at Santo Cristo na tunay ngang dapat tularan at hangaan pagdating sa mga proyektong pambarangay.
Full service o benepisyong kumpleto ang handog ng ating mga tampok na barangay mula sa bayan ng Baliwag. Sa tulong ng Jose C. Alvarado Foundation, nabigyang daan ang iba't ibang livelihood training programs. Kabuhayan ang isa sa pangunahing programa ni Governor Willie at Congressman Marivic C. Alvarado sa pamamagitan ng Jose C. Alvarado Foundation sa buong lalawigan. Mapalad na nabigyan ng pagkakataong maturuan ang apat na barangay sa bayan ng Baliwag sa loob ng isang araw lamang. Ang Barangay Santo Niño at Barangay Tilapayong ay naging pangunahing produkto ang tsokolate kung saan itinuro nila sa mga ina ng tahanan ang chocolate molding.
Kaya po ako nag-participate para po marami po kaming matutunan na kaalaman tungkol sa paggawa po ng mga chocolates, tsaka po pandagdag income po.
Para sa mga katulad namin, makatulong, makapag-propose ng mga hanap buhay, pag natutuhan. Gagawa rin ako ng chocolate kasi may kapraso akong tindahan eh. Para maski papaano, magkaroon ng konting hanap buhay.
Ang Barangay Barangka naman ay tinuruang gumawa ng empanada at butchi.
Nagpapasalamat po kami dito sa kay, kay Governor at saka po dun sa kanyang livelihood training na nakarating po dito sa Barangka. Dun po sa mga kagaya kong nanay, ini-encourage ko po ko, iniimbitahan ko po kayo na sumali sa mga ganitong livelihood training kasi sigurado po kung magiging kapakipakinabang sa ating mga nanay.
Ang Barangay Santo Cristo ay binigyang pagkakataon na matuto sa meat processing ng tocino at burger patty.
So may mga na-attend na rin po ako mga trainings na kay Gob. Uh, malaking tulong po siya, lalo na po sa akin kasi unemployed po ako ngayon. So malaking tulong siya. Pag natuto ako, uh, syempre po magagamit ko yon, extra income na rin para makatulong ako sa family ko.
Ngunit hindi lamang kabuhayan ang maipagmamalaki ng Barangay Santo Cristo. Kung ang tindahan ay may one-stop shop, ang Barangay Santo Cristo Baliwag naman ay may seven in one proyektong pambarangay.
Programa po namin sa education ay yung nga pong ano, uh, Brigada Eskwela, scholarship, uh, nahingi po namin kay Gobernador Willie Alvarado. Uh, pito po yung mga bata.
Regular din ang pamimigay ng school supplies, pagkakaloob ng T V, D V D, electric fan at pagpapasimento ng daan sa ilang eskwelahan tulad ng Paaralang Bayan ng Timog Baliwag.
Uh, meron po kami mga proyekto sa kalusugan, yung pong uh, monthly check-up ng mga, lalo na po yung sa mga senior. Meron po uh, sa mga senior citizen. Every quarter, meron po kami, nagpa-purchase po kami ng medicine. Nakakahingi din nga po kami sa Kapitolyo. Sa bloodletting po, nagpapa-bloodletting din kami sa pamumuno po ng Red Cross at uh, dito po sa R H U, Baliwag.
Kumpleto ang kanilang serbisyong pangkalusugan magmula sa ambulance, gamot, nebulizer, wheelchair, walker at oxygen, measles rubella oral polio vaccine, five in one vaccine, vaccine para sa mga buntis, feeding program at Zumba exercise. Patuloy din ang paglilinis ng Nia River, grass cutting at pagtatanim ng gulay sa mga bakanteng lote at gilid ng kalsada. Sa panahon ng kalamidad at emergency, may van patrol at dalawang tricycle at motorcycle patrol ang barangay upang rumisponde. Sakaling bumaha, may life vest na nakahanda at ang barangay hall at covered court ang isa sa evacuation center. May mga ordinansang nakapaskil sa mga hayag na lugar, pagbabantay sa lansangan at paglalagay ng ilaw sa mga kalye. Ang pagmamahal sa Diyos ang susi ng kaunlaran ng kanilang barangay, gayon din ang pagpapahalaga sa kahusayan ng kanilang mga kabataan sa sports, pageants at Buntal Street Dancing. Higit sa lahat, inilalapit ng Sangguniang Barangay ng Santo Cristo Baliwag sa kanilang mamamayan ang mga programa ng pamahalaang panlalawigan, gaya na lamang ng Kapitolyo sa Barangay, Sino Bulakenyo at Livelihood Training.